Dito na. Oh. Dito na. Oh, sama-sama na kayo. Diyan na. Ano? Oh. Ah, nagkikiss pa. <laughs> Katuwa naman, oh. Ah! <laughs> Magkamukha. <laughs> Magnanay.
Mana sa akin yun eh.
Jesus. Wala, tulog na, oh.
Tulog ka na?
Ang lambing naman ng bunso ko.
Mm. Asan kiss mama? Mwah.
Kasama yung iba, ayun, oh. Oh, sila yung nandyan. <laughs> Ayun nga lang, baba yung isa. Lapit kasi.
Mga kapatid mo dun, makukulit ah. Ano, Bunso? Ah? Sige, dali. May pagkain ba dyan, Bunso? Hmm? Tulog ka na? Hmm? Uy, tulog ka na. Ah, tulog ka na? Tingin nga. Di ka pa tutulog eh. Yum. Smile ka daw, Bunso. Smile.
<laughs> Sweet.
Saan mo tinuka yan? Tuka mo na yan, ha?
<laughs>
Wow, may oh.
Oh.
Ano, kakain ka dyan? Hmm.
Oh.
Hmm. Hindi na. Ano?
Kita yung ngipin.
Hmm.
Ah.
Ano kala mo dyan, mani? Hmm.
Ah.
Hmm. Bigas?
Mais. <laughs>
Mais yan, Bunso.
Tingin talaga siya, oh.
Ano ka tingin ka kay mama?
Kakainggit.
Ano titingin mo kay mama? Hmm. Ano titingnan mo? Hmm? Hmm. Tutulog na yung bunso.
Pikit ka na mata. Tulog ka na. Oh.
Ala, dito na matutulog oh.
Smile ka sa camera. Dali, smile ka. Hi! Sabihin mo dali. Hi! Eh, mga kapatid mo, oh. Hmm. Ano? Hmm? Ano? Ayaw mo pumunta doon sa mga kapatid mo? Yun sila, oh. Tapos ikaw dito sa tabi ko. Balikat ko pala. No? Bakit yan? Hindi yan manok si Bunso eh. Hindi yan tinola eh, no? Hindi yan tinola eh. Baby yun eh. Mwah. Bunso, ayaw pa umalis dyan?